Anong ginagawa mo dito?
Wala, may hinahanap lang ako.
Di ba, sinabi ko sa'yo, doon ka lang sa pwesto mo. Baka may makapansin pa sa'yo dito. Bumalik ka doon. Dalian mo.
Sige, sige. Pasensya. Sorry.
Lady! Oh, Lady! Lady! Ano nangyari?
Kayo pumunta doon, delikado.
Bakit? Ano nangyari?
Nakita ko si Matos, pati yung tauhan niyang si Vergel.
Si Matos? Di ba umalis na sila ng ibang bansa? Sigurado ka ba sila nakita mo?
Oo, nakita ko doon sa may C R.
Hanapin ko sila.
Ano? Delikado. Huwag na.
Lady, kung nandito talaga sila, dapat mahuli sila ng mga pulis. Lady, para sa kaligtasan ng lahat to. Jello, balik mo na ate mo sa kwarto. Mag-ingat kayo.
Sige, mag-iingat ka. Tutulong ako.
Boss, wala eh.
Ano wala? Narinig mo nga din, di ba?
Wala, wala nga akong nakitang tao eh.
Hell.
Boss, gusto mo silipin ko ulit. Eh, si Rose nasaan?
Nag-round si Ate Rose kasama si Doc. Pinapaabot niya itong mga gamot. Inumin mo yung antibiotic kada apat na oras. Kailangan may laman ng tiyan. Mabuti pa umalis na kayo dito. Baka may iba pang makapansin na nandito kayo.
Sige mo na.
Hati kayo ni Rose.
Make sure you don't tell anybody about this, okay?
Boss, mas mabuti sumipat na lang tayo rito. Total, parang napapraning ka na rito eh. Tara na.
Iniisip mo pa rin si Matos siya si Rendon.
Kung nakakalipad lang ako, susundan ko kahit saang sulok ng bansa si Matos para pagbayaran niya lahat ng kasalanan niya. Lalong-lalo na kay Chelsea.
Gumagaan na to, boss, ah.
May laman ba?
Meron pa naman. Oo. Pero kailangan alalay muna tayo sa gastos. Medyo malaki yung binayaran natin sa ospital, pati sa dumoktor sa C C T V para mapaniwala na umalis ka ng Pinas.
Oh, siguro naman kampante ka na. Naglibot na ako, wala talaga sila Matos at Vergel dito sa ospital.
Eh, mali niyo, nakaalis lang talaga sila.
O kaya, wala talaga sila dito. Imposible rin naman na tanggapin sila dito eh. Wanted yung mga yun.
Ano sinasabi mo? Guni-guni ko lang yon? Na wala talaga sila dito? Niisip ko lang.
Sige, ganito. Kakausapin ko yung security. Baka pwede masilip yung C C T V ng ospital para malaman natin kung saan talaga sila nagpunta. Hmm?
Salamat, Sig, at naniniwala ka sa akin.
Vergel, this will all be worth it, lalo na pag nakaganti ako sa mga taga-Riles na yan.
Kami sabi niyan, boss, ikaw bahala.
Yan din yung nararamdaman ko kay Rendon eh. Para akong sasabog pag naririnig ko siya nagsisinungaling. Gusto ko siyang balatan ng buhay, tas lalagyan ko ng asin. Para umamin siya sa mga kasalanan niya sa magulang ko. Tagal na rin kasi tol. Tagal na rin wala ng mga magulang ko. Panahon na rin siguro para lumabas yung katotohanan ng ginawa nila sa kanila.
Dadating yan, Kulot. Makukuha din natin yung hustisya natin para sa mga magulang natin at sa lahat ng nabiktima nila.